<laughs> <Okay>. <laughs> Sino kaya ang magwawagi dito Sa palurong ito <laughs> Sino kaya magwawagi <laughs>

a to salingo ado okay okay to belim ha unom Lan teknik lang yun eh teknik lang yun eh Lima na lang. Ayun yung pang-anim, nandun sa dagat. Nandun sa dagat yung ano isa. Dalawa. Ayan, ayan Ang gagaling ng mga Ayan Manlalaro Napakagaling nila Ayan Ayan guys <laughs> Ayan guys Napakagandang laro ito <laughs> Ayan, attack Ayan Atakan ha <laughs> Ata at, ata ata kan lang. <laughs> oh, napakagandang laro guys. So. Ayan Dito lamang po sa team building ng aming uh, grupo. Ayan Oh, timer. <laughs> Ayan Ha Atakan! <laughs> Ayan guys, napagandang laro yan guys. Antagal! <laughs> Ayan! May guhit na yan! <laughs> Ayan! Oh, atak na! Atak na! <laughs> <laughs> ayan, napakaganda laro yan guys oh. Ayan Ayan guys oh. Pati pensahan Pati pensahan yan guys oh. Ayan, eh, napakaganda Ayan guys Ayan guys, ayan guys, ayan guys, ayan guys. Ayan, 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 ayan. ayan guys, oh. Jutay <laughs> lang Jutay lang Jutay lang Ayan <laughs> Ayan guys Ayan guys oh. Apat na lang yan guys Apat Ayan Sige Atakan kayo Ikot <laughs> Ayan guys, oh. Pautakan yan guys, oh. Ayan, napagandang laro guys, oh. Ayan. Ayan, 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 Napaganda. Oh, ayun na. Ayun na. Out na yung isa. <laughs> Out na yung isa. <laughs> ayan guys. Out na yung isa guys. Napagandang laro guys, oh. Napagandang laro. Ayan guys. Matibay. Matira matibay. Ayan. Matira matibay. Sige. Banat. <laughs> Sige. <laughs> Sige. <laughs> oh. Sige. Matira matibay. Sige. Banat. Sige. <laughs> ayan. Isang tagalbay at saka isang tagaroroy ang <laughs> <Ag> nagtutunggaling ngayon. <laughs> ayan guys. <laughs> ayan, ayan. Ayan guys, dalawa na lang yung guys. Ayan. Isang tagal ba yan, tapos isang taga aruroy. Ayan. Padipensahan yan guys. Pagalingan. <laughs> Ayan <laughs> Nagwagi ang taga aruroy. <laughs> Ayan guys. Ayan, nagtatapos po ang ating uh, palaro. Ayan guys, thank you for watching.